And guys, night herping naman tayo ngayon. Kasama ko si Macdon, tsaka si Kim Vlogs, tsaka si Yuki. May guys tayo, si Kent. Gusto niya maranasan kung paano kahirap mag-herping. <laughs> Ayun, may, may nakita kaming ano dito, oh. Bulaklak. Ang gandang bulaklak. Ang papunta pa lang kami sa ano spot. <clears throat> Update na lang ako pag may nakita kaming snake or mga insekto. Ayan, may scorpion dito guys, oh. Ang liit na scorpion. Ang ganda. Wait lang. Ayan, oh. Galawin ko. Ay, ayun. Ang bilis. <laughs> Nawala.
Boss ka sa na.
Hindi, di na. Hindi na.
Ito.
Hindi na. Hindi.
Ano yan? Ano yan? Ah.
Ayan oh, ayan oh. Ayan oh.
Oh.
Ayan oh.
Ano yan? Ano yan? Makamanda gari?
Oo.
Venomous ang scorpion eh. Dito lang. Ang ano niya, venom rate. Hmm, alaba.
Ayan oh.
Bakit yung dwarf? Ang dwarf wood na scorpion.
Ternyata di nagyuwag.
Plated yan.
Nag-play dead.
Amo?
Kaptan mo.
Oo.
Hindi kang ididid.
Bye. <laughs>
Batara yun kita.
Bullfrog. Wow. Yan guys yung niluluto pang adobo. Ang sarap nito pang adobo. Pero pass muna sa kanya. Ang ganda. <laughs> May nakita kami guys na crocodile skink. <laughs> Pakita ko lang sa camera guys. Wait lang.
Sa ako sa pinakita.
Ayan guys, oh. Yan ang crocodile skink. Nandito talaga siya sa mga medyo wet na lugar or, or sa ilog. Yan. I-release, i-release lang din naman yan.
Mapapansin nyo eh, mabibilis na tumakbo. Parang buhaya talaga yung itsura niya. Oh. Magaling din sila guys lumangoy. Okay, go, go, go. And go, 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 go. Ayan, aalis na yan. Ayan, ang bilis. Dumaan pa sa paa ni parang sa'yo, ano.
Ayun na.
Ang bilis.
Wala na, pinakawala na guys.
Murag ang sukin. Naka-edit
Yan, gangawan guys, oh.
Takma na.
Di ba nido kanan?
Ang laki.
Buat ka kanya. Sama niya.
Muna tayo takma.
Ang laki.
Bantay sa ang panuma.
Makadala na, makadala.
Yan na, yan na.
O didi ko pa uyin kasago.
Yan na.
Yun o.
Ito na, ito na.
Hindi puta, nakadalag.
Ito, ito.
Kasago. Ito.
Uh, ito na, ito na, Kin.
Ito na, ito na, ito na.
Talukay.
Yan, yan. Yan. Ayan, natakma na. Wow, laki guys. Gangawan. Gaw, ulang.
Ito kasagpaw, ito kasagpaw.
Bisan.
Di ba ulang? Ulang yan, oh.
Di ba di kan?
Ulang.
Yan, ang laki guys, oh.
Guys.
Nahuli ni Kent.
I love you guys.
<laughs> Ang laking
Ano Rico ko anta?
Daran mo sa inyo.
gangawan.
Puto di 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 ka na ano na.
Nakakita rin tayo guys ng ahas.
Bigla pag-isip ko nung
Unang ahas na makita natin ngayong gabi. Puro palang insekto ang nakikita, hindi ko binidyo yung iba. Yan, videoan ko. Ah, medyo mataas, busog na busog. Ano kaya ang nakain nito? Siguro ano, lizard. Kasi pahaba oh. Ang ganda niya oh. Yan, yan pa lang ang unang snake na nakita natin ngayong gabi na herping. Night herping. Yun sila oh. <laughs>
Sabi ni Bird.
Huh? May vine snake ulit guys.
Brown back.
<laughs>
<laughs> Dito brown back.
Marinade.
Ha?
Yellow bird.
Videoan ko lang. Ayan. Yan, pangalawang ahas natin. Asian vine snake. Ahaetulla prasina, mildly venomous.
Di ibong magkape siya mura.
Gatas.
Tulok prasi na.
Hey, hey, hey. What's that? May nakita sila guys. Ano kaya yan?
Sige naman mo.
Ano yan? Yan guys yung ibon na nakita nila oh. Ang ganda, anong ibon kaya yan? Lapitan ko. Ayan na. Ayan na.
Di ba ka nagpiyak niya di?
Ayan na. <laughs> Ayan, anong ibon ba yan guys?
Exciting magpagarkada.
Ang ganda.
Anak kong may king cobra.
Platymantis.
Sige na.
Yan guys oh.
S P Platymantis.
Platymantis. Wow, ang ganda.
Trusty.
Ayan na.
Kasti ganun.
Wow, astig. Paborito ng mga vine snake. <laughs> Oo.
Oh, pagkaon niya sa vine snake.
Tsaka bronze back.
Ay, hanip nag-vlog ka pala, gas.
Nandito na kami sa gitna ng gubat. Dalawang snake pa lang ang nakikita namin. Yun sila. Yun si Kim Vlogs yan oh. Yun si Don. Sila Don.
Ulam.
Tabing naka-upload ako kidam lang.
Ako man. Yan. Stick insect guys oh, ang liit pa.
Laro ng tao.
Ang ganda. <laughs> Wow, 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 wow.
Dapat may signature man.